bayang magiliw Perlas ng silanganan, alab ng puso Sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang Duyan ka ng magiting sa manulupig Di ka pa sisigil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bulgay. Di dilagang tula at awit sa paglayang minamahal Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning Ang bituin at araw niya, kailan pa may dimang didilim Lupa ng araw, nang walhatit pagsinta Buhay langit sa piling mo Aming ligaya na pag may mga api No!